So ayun, what's up mga kasaka? Dumating na nga yung pinakaantay natin na na mga abono mula po sa ating Department of Agriculture. So ayan, salamat po ng maraming marami sa inyo. Ayan, tuwang-tuwa po kaming mga farmers dito dahil kahit papaano ay naibsan po ang aming mga paghihirap dahil sa panahon ngayon medyo mahal na rin talaga yung abono, kaya ayan, nagpapasalamat kami ng marami. Nakabawas na rin po sa aming mga gastusin. Nagpapasalamat talaga kami sa inyo ng marami. Ayan po, ah, salamat din kay Kuya Rene, yung aming secretary dito sa aming samahan sa Farmers Association dito sa T D C. Ayan, shout out po Kuya Rene Malupa.
Adi amo ni siya, ini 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 siya siya.
Ayan, salamat ng maraming marami po dahil nabigyan tayo ng mga abono ang bawat farmers.
First class na second crop. Ang budget sa first crop, may ara man second crop.
Uh, malaking tulong talaga ito sa bawat isa sa atin.
Pero ang nagiging problema lang sini, kay ang may mga ngalan ni siya nga dapat tagaan.
So ayun po. So yun lamang po, uh, paki-like and follow na lang po yung ating Facebook page.
Kag nag-abot na karon ang binhi, wala na sing mabaton. Karon kay nakuha.